Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa bagong nauuso at napaka-unique na hindi lang basta masarap, overloaded sa toppings, sobrang affordable pa kaya pala nakaka 300 cups sila at sa isang araw lang yan.
Nick. Sobrang
Ito ang Thick Treats by Eunice Borbs na located lang sa M. Roxas Street, corner La Torre Street, Santa Ana, Manila. Sobrang na-curious akong matry itong thick nila dahil normally thick Milo lang pero dito sa kanila, merong coffee, mango, avocado at ultimo melon, meron na din sila. Ito yung menu nila, then ito rin yung mga toppings na ginagamit sa thick Milo nila. Sobrang nabilib nga ako dahil tulong-tulong talaga sila dito magpapamilya. Ultimo itong napaka-cute na bata na anak ng may-ari tumutulong sa kanila. After pandemic pa nga daw nila to sinimulan, pero thick Milo pa lang daw yung ginagawa nila nun. Hanggang sa naisipan nila nitong April na dagdagan pa yung flavors nila. Sobrang nakaka-inspire nga yung story nila. Kahit nawala ng trabaho at na-scam pa sila ng malaki ngayong taon, hindi pa rin ito naging hadlang para ipagpatuloy nila tong pagbibigay saya sa mga tao. No wonder kaya sobrang binibila sila ngayon dahil lumalaban sila ng patas at hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Tingnan nyo naman guys, sino ba namang hindi matatakam dito? Bukod sa itsura pa lang eh masarap na. Tingnan nyo naman kung gaano kadami yung serving nila, talagang hindi kayo titipirin. Hindi na rin nakakapagtaka kung bakit sila na-feature din sa GMA Pera Paraan by Susan Enriquez dahil napaka-unique din talaga ng concept nila. Ang dami nang unique flavors, fresh fruits pa ang gamit. Isama mo pa tong thick taro na combination ng thick at halo-halo. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
At dahil nauuso ang thick Milo, dito ibahin nyo sila. Maraming iba't ibang klase ng thick dito. Ito yung thick taro nila na parang halo-halo version. Kasi marami sila iba't ibang sahog na nilagay dito sa loob na parang halo-halo talaga. So 145 to, ito yung Pro Max na size nila. Ang dami nilang maglagay ng sahog, guys. Punong-puno. Try natin. Ibang level ng halo-halo to. Kakaibang klase. Masarap din. Hindi yung traditional or nakasanayan nating halo-halo. Pwede. Magandang atake. Ang ganda ng combination kasi halo-halo hindi naman normal na naglalagay ng cheese, 'di ba? Masarap yung nabibigay na lasa. Konting saltiness na nabibigay ng cheese dito sa halo-halo. Dahil kasi sweet na siya, 'di ba? Unique pa kasi may pearl din. Yeah, ang dami sahog. <laughs> At isang buong saging pa nilalagay nila dito, ah. Talagang hindi tinipid.
Ang sarap. Kakaibang atake ng halo-halo. At sabi ko nga sa inyo, dahil sobrang kakaiba sa kanila dito, yung mga thick nila dito, sobrang mga unique mga flavors. Kagaya na lang nito, itong Biscoff nila na may mango cream cheese pa. Tsaka generous sila maglagay sa cream cheese ha. At ang dami nilang maglagay din ng mango. Ooh, sobrang creamy ng cream cheese nila. Sarap. Sarap nito. Imagine guys, para sa dami ng nilalagay nila dito, 159 pesos lang. Ang daming toppings. Ang daming mangga, ang daming cream cheese, ang daming graham, pati bisco. Hindi tinipid. Dami ring gatas. Konting yelo na nga lang nilalagay nila. Kaya no wonder ang daming bumibili sa kanila. Nakaka-refresh. Perfect sa mainit na panahon. Ito naman yung thick avocado nila na 150 pesos. Pro Max na yung size. May makapuno pa silang nilalagay. Ayan, may mga buo-buo pang avocado. Ang sarap. Very refreshing. Bagay din yung nabibigay na texture ng pearl. Tapos may milk powder pa. Halo-halo na yung lasa niya. Overall, masarap. Worth it yung babayad yung 150 pesos. Generous pa. Meron silang tatlong sizes. Yung kanina nakita nyo, Pro Max yun. Tapos ito naman yung overload nila. Meron din silang regular size. Kung alam nyo namang mabibitin kayo dito sa overload, ito yung Pro Max nila. Add 10 pesos lang. So ito yung pinaka-classic sa kanila. Itong thick Milo. Sobrang chocolatey niya at sure ako, magugustuhan to ng mga bata. Kahit ako magugustuhan ko to eh, lalo na kung mahilig ka sa chocolate, magugustuhan mo to. 100 pesos lang to para sa sobrang dami at overload na. Dito pa ako nagulat guys. Alam niyo ba, sa ordinary day nila, 300 cups ang nabebenta nila ng thick. Mix na yun ah. Ang pinakamalakas nila, yung dinagsa sila dito, yung pinilahan sila dito, almost 500 cups na iba't ibang klaseng flavor. No wonder din, kasi ang sarap. Very refreshing. Friendly din, especially kung gusto mo naghahanap ka ng matamis or snack. Perfect to. Ooh.